COMELEC target matapos ang pagdinig sa nuisance candidates bago matapos ang Nobyembre. Deadline sa pagpapadeklarang nuisance sa isang kandidato hanggang ngayon lamang. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye ng balita. Mads?
Yes, Diana, target na tapos ng Commission on Elections ang pagdinig sa mga petisyon patungkol sa nuisance candidate bago matapos ang Nobyembre. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, sa Disyembre target nilang mailabas ang pinal na listahan ng mga kandidato na makakasama sa balota. Nagpaalala naman si Garcia na hanggang ngayong araw, October sixteen na lang ang deadline sa paghahain ng petisyon para sa mga nais ipadeklarang nuisance ang isang nais kumandidato sa eleksyon. Dapat kasi nung Lunes, October fourteen ang deadline, pero dahil walang pasok sa eskwela at government offices sa Maynila nito nakalipas na dalawang araw, iniusog ito ngayon. Nasa labing-anim na petisyon patungkol rito ang kanilang natanggap. Inaasahan na madadagdagan pa ito ngayong araw. Pagtiyak ni Garcia, sisiguruhin nila na walang sino mang kandidato ang may dedeklarang nuisance dahil sa pagiging mahirap. Kabilang sa titignan anya nila ay ang kaseryosohan ng kandidato at hindi para lang guluhin ang halalan o lituhin ang mga botante. Balik sa inyo dyan, Gianna.
Maraming salamat, Madeline Villar Moratillo.